Hello guys, magandang gabi. Mga guys, mga kasuki, kaibigan. Nandito ako sa kababayan ko, si attorney, dito sa loob ng subdivision. Birthday ng asawa niya, si Madam Bertie. Ito guys, oh, kumakain ako. Naki-birthday. <laughs> Na-invite kanina pa ako tinawag. Kaya lang, ngayon lang ako nakapunta. Ayan po, ayan. Ito yung kusina nila.
Palagay natin sa bulsa yung isa. <laughs> Joke lang, joke. Masama yun, masama. Ayan. So yun mga guys, magandang gabi ha. Di, ito, paalala uli, sabi ko pala sa inyo. Hinahinay tayo sa pagkain, huwag masyadong kuwan ngayong holiday season. Ang araw na lang. Malapit na magsisimbang gabi sa 16, simula na ng simbang gabi. So, ingat tayong lahat at keep safe and pray, always pray.
Try ko nga eh, check ko ah.
Thank you, thank you.
Try mo nga.
Oh, shout out mga dalagita. <laughs> Yan, makikita ko sa mama niyo. <laughs> Makikita kayo. Eh, thank you, thank you.